5:20 pa lang ng hapon dito, mga marites, pero tingnan nyo, oh, sobrang dilim na. Ganito pagka-winter dito, mga mads, kasi alam mo, yung ganitong kadilim na to, pag winter, akala mo is gabing-gabi na, pero maaga pa siya, alas 5 pa lang. Tingnan nyo, madilim. Galing ako dun sa kabilang Jamia kasama si Regine. So, pag-uwi namin sa bahay, nagpunta ako dito sa kabila. Nagpatahi ng ano ni Madam, ng damit. So, hindi naman matahi kasi hindi pwedeng i-cut yung tela. Papangit siya. Kaya ayun, bumalik ako sa bahay. Pauwi na ako. Alas 5:20 ng hapon, ganito kadilim. Pero pagka summer, mga mads, ganitong oras, grabe ang init. Pero tingnan nyo, grabe ang lamig. Hay, kahapon ano, tawag dito, kahapon sobrang init. Ngayon na, taglamig na talaga, mga mads. Oh, tingnan nyo sa village namin, walang naglalakad. Nanginginig ako sa lamig, parang abot buto yung lamig. Kaka-start pa lang ng lamig, pero grabe na talaga siya. Sobra. Ganda ng daanan, walang katao-tao. Ako lang yung naglalakad dito. Ng salmon. Nakapila. Ang daming pila. Ano, sa Mat'am Hindi. Nagutom ako, kaya bibili muna ako dito. Ayan, oh. Bili ng butat ketchup mayonnaise.
भैया, तीन पेप्सी दे दो। कितना हुआ टोटल भैया?
Nakapila ako. Ang daming bumibili. Mga ibang lahi. Bas.
ए, रुबा का ये समोसा दे दो। समोसा।
Nagutom ako, kaya Bumili.
मिर्ची वाला।
Shukran. Sandwich kasi nagutom ako. Nakailang balik na ako sa tindahan, tatlo. Kaya nagutom ako sa <laughs> kakalakad. So ito, may sandwich akong binili. Mga mads, yung sandwich na to, pag nasa atin na pera is nasa 17 pesos. Ito lang sandwich. Yung laman nito is patatas tsaka ketchup mayonnaise. Nagutom. <laughs> Gutom ako, gutom. Lamig, sobrang lamig. Naglalakad ako. Mahal ang sandwich dito.
Butat ketchup mayonnaise tawag dito. Salmon butat ketchup mayonnaise. Masarap siya. Ginutom ang inyong burikat dito sa <laughs> Kuwait. Ang dilim. Yung isang ganito, busog ka na. Tapos inuman mo ng <laughs> tubig. Pag gutom ka, okay na. Solve na ang tinai. <laughs> Tinai ng kakulo-kulo. Madilim dito, hindi ako makita. Sa liblib na lugar. <laughs> Ay, sasakyan. Ubos. Yun lang, mga kamarites. <laughs> Nabusog na ako ng isang pirasong sandwich. Ay, mamaya. May gagawin pa ako. Nagbabalot kami ng warag anab. Pagkain ng mga Arabo kasi Friday bukas. Kailangan ko mag-prepare ng pagkain nila para tomorrow. Ang akon nga amiga, ang iya nga ref, wala sang unod. Amo ni ang akon nga ka-video call permi. <laughs> Damo ba? De, wala mo na unod ref mo? Ano na? Ano na sa? Snickers? Ang spaghetti, diin da, kag ang salad, daw baga ka wala mo ginpadala di. Hala, day, nandun pa yung ano, oh, spaghetti natin tsaka salad. Walang may maghatid.
Ba't hindi pinadala dito?
Bakit? Ang dami mong chocolate. Saan galing yan? Ninakaw mo yan, oh.
Girgian yan, girgian. Girgian yan natin.
Girgian. Ano yan sa, ba may burger pa siya, oh? May burger pa.
Oh, burger?
Kaya nga, may burger ka pa. Tumawag si Madam Muna. Dali lang, Mads. Today, preparing our food tomorrow. May isang marites dun, oh. Hi, Marites. <laughs> Ayan, oh. Oh. Ginaganyan namin. Alam niyo kung paano magbalot nito? Ganyan magbalot. Kinamay-kamay na yan. <laughs> Walang gloves. Kamay lang, oh. Oh, di ba? Ganyan magbalot niyan.
Nagawa kasi kami ng warag anab.
Ayan, warag anab.
<laughs> Nagbalot kami ng waragana para bukas.